Eh, anong pakialam ko sa'yo?
Laging may interesadong makipag-usap sa'yo. Makinig sa'yo. Eh ako! Nag-iisa na lang ako. Bata pa ako. Iniwan ako mag-isa. Eh ikaw! Kahit na gaano kababaw pinag-uusapan, pinapatulan mo! Misis na bitin sa mister. Baklang mahilig sa upo. Seminaristang...
Oo, hindi pa ako tapos.
At huwag mo ako matawag-tawag na Mael. Alagad pa rin ako ni Lord. Bastos ka.
Yan okay yan, Father. Ilabas mo lahat ng galit mo tulad ko. <laughs> Kasalanan mo lahat yan, Lady X! Isang kanta lang di mo pa ako pinagbigyan.